Isang mapagpalang araw na naman po tayo guys. Kamusta po kayo diyan? Nandito na naman po kaming tatlo ang magbibigay sa inyo na saya kapag kayo nalulungkot. Kaya hayaan nyo naman kayong pasahin na namin para mawala yung mga problema nyo, stress sa buhay. Kaya guys, ano pang hinihintay nyo? Samahan nyo kami sa aming gagawing adventure ngayon. Panibagong araw na naman tayo guys. Pagkalipas ng pitong araw, nandito na naman po kaming tatlo ang magpapasaya sa buong buhay nyo. Kaya guys, samahan nyo kami sa aming gagawing adventure. Sakay natin nga pala dyan si Let's Go. Let's go! Yung aking mahal na nanay muna dyan ang aming isinama kasi daw si tatay, sabi niya sa akin, nirarayuma daw yung kanyang paa at hirap daw siyang ihakbang kanyang mga paa daw sa putik. Let's go! Ilang sandaling biyahe natin, twelve minutes. Wow, let's go! Nandito na kami sa aming pagkukunan ng kulapot. Kaya guys, ano pang hinihintay nyo? Samahan nyo kami sa aming gagawin ngayon. Iba, kakaiba nga pala guys yung ating kukunin kulapot, di man kagaya nung mga kulapot na malalaki. At ito nga pala guys na kulapot na ito, native kung tawagin dito sa amin. Pagkababa nga namin dito guys, napakadami kaagad naming nakuha dito at napakadaming kulapot nga pala dito guys. At dikit-dikit lang siya sa mga putik at nagsama-sama sila guys. Ito nga palang kulapot na to, native kung tawagin dito sa amin. At masarap nga pala guys tong luyahan dito at masarap humigop ng sabaw. Let's go! Ito nga pala guys na sinasabi namin na kulapot, iba dun sa tahong na sinasabi nila kapag malaki. Ito nga pala guys na kulapot ito, maliliit lang to dito sa amin. Pag dito sa amin guys na ito naman kaibigan natin na si Kulot, ang dami dito nakukuhang kulapot at dikit-dikit lang daw sila at sama-sama sila dito guys. Dito nga pala guys sa amin, napakadaming kulapot at dito nga rin nga pala kumukuha yung mga tao pang ulam nila at panghanap buhay nila guys. At kung nakikita nyo guys yung kuha ko, at sama-sama sila at nakadikit lang talaga sila putik. At nung makarami namin kuha, nilalagay lang namin yan sa huli ng bangka na si Let's Go. At kung nakikita nyo guys yung kulapot natin, kitang kita talaga at madaling makukuha.
Yun guys, habang tayo naghahanap ng kulapot, ay nakita tayong golden Buddha. Ang magandang lalaki, mayaman na tayo.
Dito nga guys sa punto no, napakadami ko dito nakuha at grabe, napakalalaki rin nga pala guys yung aking nakuha dito at di ko rin inaasahan guys, napakadami talaga. At kung nakikita nyo guys, ayan talaga guys, so mga nakautaw lang talaga yung pinakang shell niya guys at napakadami. Let's go! Ito namang ating kaibigan na si Kulot, sabi niya sa akin, napakadami daw doon sa pinagkukunan dito ng kulapot, malalaki daw at mataman-tama lang daw sa ating pupuntripin guys. At dito nga guys sa punto na to at napakadami talaga nung ating mga nakuha dito. At kung nakikita nyo guys, so mga nakautaw lang talaga yung mga shell niya at madali talaga makukuha at dikit-dikit sila at sama-sama sila guys. Let's go! Kung nakikita nyo talaga yung ating kulapot dito, grabe, puro nakautaw lang talaga yung shell niya at madali talaga makukuha. At ito nga pala guys na kulapot ito, sama-sama sila at dikit-dikit sila sa isang putik lang guys, kaya madaling makukuha guys. Hindi rin nga pala guys biro manguha ng kulapot, kailangan mo rin talaga mag-ingat kahit madali lang manguha ng kulapot dito sa amin guys. Maaari kasi guys kung masugatan ng iyong kamay o matinik ka ng maalalang isda dito sa amin na tinatawag ng stone fish. Wow, English, let's go!
Dito nga guys sa punto na to, sapat na at marami-rami na yung ating manakuha. Naghimay na rin kami dito ni Nakulot at saka yung aking mahal na nanay dito. Grabe, napakadami din nga pala guys natin dito mga nakuha. At tamang tama rin sa ating mga kakainin at pagputrid dito guys. Ito nga palang kulapot dito sa amin, kailangan talagang linisin yung kanyang pinakang shell. Baka may naiwan pang putik o baka may basag pang shell niya guys. Maaari kang masugatan sa paghigop mo ng sabaw. Let's go! Pagkatapos nga pala nating linisan, uhimayin yung ating mga kulapot dito. Ito nga pala guys yung ating mga nakuha at marami-rami na, tamang-tama at sapat na para sa amin dito sa pang-food trip natin. Dito nga guys sa punto na to, nagdupong na rin yung ating mahal na kaibigan na si Luloy. Magsisimula na tayo magluto guys. Samahan nyo kami sa aming gagawin ngayon. Makisalo, maki-food trip na rin. Let's go! Nung lumingas nga pala dyan yung ating apoy, nilagay na rin yung ating kawali dyan na mahal nating kaibigan na si Kulot. Kasama rin nga pala dyan natin yung ating mahal na kaibigan na si Kulot na may hawak pang mga sibuyas diyan at mga bitchin guys. Let's go! Ay bitchin, let's go! Pagkatapos nga pala natin ilagay yung mantika at mainit rin yung mantika, nilagay naman natin yung mga sibuyas natin dyan, luya at bawang na pampasarap sa inyong pagmamahalan. Uy, hindi ah, let's go! Grabe, napakasarap talaga yung ating lulutuin dito. Sariwan-sariwa talaga yung ating kulapot diyan. Napakasarap nito at namanamis-namis yung ating lasa dito guys. Kaya samahan nyo kami sa aming gagawin dyan. Nilagyan nga pala namin guys ng mga magic yan na pangpasarap dito sa ating lulutuin. Wow! Tara guys, samahan nyo kami sa aming gagawin ngayon. Nilagyan pa nga natin guys ng paminta na pampasarap talaga. Sili na pangpahanghang sa inyong pampasarap na luto guys. Wow! Pagkatapos nga pala natin lagyan ng mga ingredients na, na pampasarap sa ating lulutuin. Sinunod naman natin tong mineral. Wow! Na pampasarap sa ating lulutuin guys na kulapot. Napakasarap talaga ng sariwang kulapot dito at sabayan pa natin ng magandang tanawin dito. Yung tipong saya lang ang hinahanap. Sabayan pa natin ng umaanda na bangka sa harap natin. Napakasarap nga pala guys ng simpleng buhay. At dito nga guys sa punto na to, kung nakikita nyo ang ating kulapot dito, kumukulo na at nagbubuka na ating kulapot dito. Grabe, napakasarap humigop ng sabaw na mainit dito. Kaya guys, sabayan nyo kami kumain dito, maki-food trip at makiilaw net, makisalo dito at makipa-enjoy na rin. Let's go!
Yan guys, bago tayo magsimula kumain, magdasal muna tayo at pagpasalamat kay Lord. Yan Lord, maraming pong salamat sa mga biyayang binibigay nyo, sa mga kalakasan at buhay sa amin. At iniingatan nyo kami sa aming lakad sa araw-araw. Lord, maraming maraming salamat din po sa mga blessings na binibigay ninyo. Yun lang po at maraming pong salamat.
Sobrang sarap nga pala guys ditong kumain sa aming mangroves. Wow! Kaya guys, ano pang hinihintay nyo? Samahan nyo kami sa amin dito. Makisalo na rin, may food trip at makialaw na din po. Kaya guys, ano pang hinihintay nyo? Tara, kain po tayo. Bayan pa nga natin guys ng mga kaluskos dito ng mga puno at sariwang hangin ang malalanghap nyo dito at yung mga Ibon na humuni dito lang ang marinig nyo guys. Kaya guys, kain po tayo. Napakasarap ditong kumain guys. Let's go! Ito namang ating kaibigan na si Kulot, humigop ng ating sabaw dito. Sabi niya sa akin, napakasarap daw ng sabaw. Wow! Kaya sabi ko sa kanya, ako naman ang mahigop ng ating sabaw dito. Sariwan-sariwa pa talaga ng ating kulapot dito. Grabe, napakasarap talaga. Sobrang nagkakaiba lang talaga ng lasa pag sariwa yung mga hinuhuli mo o kinukuha dito. Lalo na talaga yung kulapot na sinasabi ko ditong native. Napakasarap nga pala itong isinigat. Napakasarap yung humigop ng sabaw. Konting bahagi lang guys, konting kwento lang guys. Sumagi lang sa isip ko. Naalala ko nga pala guys ng mga bata pa kami dito at sinasama nga pala kami ng mga tatay namin dito. Kinukuha nga pala namin guys itong kulapot na ito at binebenta. Ito nga pala guys yung nagsisilbing bigas namin guys sa hanap buhay dito. Ito nga pala guys yung nagsisilbi ring baon ko dito kung pumapasok pa ako at pagkain dito sa amin. Busing po kami nagpapasalamat sa inyo at walang kapasasalamat po sa inyo. Kung wala po kayo, wala rin po kami dito. Kung wala rin po kayo, di kami bubuo ng pangarap. Kaya lubos po kami nagpapasalamat. God bless po sa inyo guys. Nagpapasalamat din po kami ng marami sa inyo sa mga suporta nyo palagi dito. Kaya nandito rin din po kami palagi, nagbibigay sa inyo ng saya para mawala yung mga stress nyo sa buhay at mga problema ninyo na kahit pa paano nakakatulong po kami sa inyo. Kaya, kaya andito na lang po yung video natin. Mag-iingat po kayo lagi diyan. Bye bye! Let's go! Bye bye sa inyo!